Ko yung reconnaissance mission ni Ka Orozco noon na nakuha yung caliber fifty ng Abu Sayyaf. Dalawa lang sila ng kapatid niya. So ikwento mo, paano nangyari yun?
Araw yun, sir. two thousand one, sir.
Ah, ah, ah.
Ay, bumaba ako, sir.
Hmm.
Doon ako sa Matarling, sir.
Matarling, ah.
Sabi ko sa kapatid ko isa, yun si Inosente, retire na rin, sir.
Ah. Ah, ah, ah.
Sabi ko, Ting, punta tayong Makiri.
Ah.
Sabi ko, tingnan natin kung baka nandyan ang kalaban.
Ah.
Kasi, sir, sabi ko, baka dahil ito matatrabaho ko, sir, na ginagawa ko, baka makita sa akin yung gobyerno na pwede ako pumasok na sundalo, sir.
Ah. Ah. Oh, oh, oh.
Ha? Baba kami, sir, magkapatid. Dalawa. Tawid kami ng ilog, sir, para hindi mabasa.
Hmm.
Hinubad kami, naghubad kami.
Naghubad kayo? Ah.
Tawid kami, papunta doon.
Ah.
Palawatin, sir, kabila.
Ah.
Tapos, pagtawid kami doon para sa, kuwan, sir, sa Makiri, nag, nagkuwan kami, sir, doon, sir.
Oh.
Naghubad kami dalawa magkapatid.
Hubad kayo? Oo.
Yung pantalo namin, sir, surpa namin, taas.
Sa taas? Oh. Oo.
Pagdating doon sa kabila, magbihis ulit.
Oh.
Pagdating doon sa puno ng ka, may
Siya, thirty-eight din ang gamit niya baril.
wala, sir, kan. Granada, sir.
Granada. Oh.
Ah, sir, granada.
Oh. Tapos, oh.
Pagdating doon, sir, oh, oh, ito, oh, para mayroon ba bagong daan dito?
Oh.
Oh, ganyan.
May tracking.
May tracking.
Oh.
Sabi ko, sundan namin, sir. Sabi ko, Abu Sayyaf ito, hindi ito sundalo.
Oh. Oh. Oh.
Kasi puro butas, paa.
Oh. Oh.
Sundan. Pagdating doon sa unahan, sir, sa may malaking bahay, yung bakilid doon, mayroon, parang mayroon nagkuhan, nagtapong ng bato.
Mm. Oh.
Ginapang namin dalawa magkapatid.
Ah.
Pagkita namin, sir, bale apat na tao, naglalagay ng bato.
Oh. Oh.
Ganyan.
Mm.
Ganyan. Pagkita ko, sabi ko, ano yun? Mga tao.
Mm.
Sabi ko, sabi ko, hindi tayo bagay dito kasi sa baba tayo.
Mm.
Umikot kami doon sa kabila, sir.
Oh.
Tapos, pagdating kami sa akyat sa taas, pababa kami.
Oh.
Pagbaba. Pagbaba kami, sir. Ayan. Ako nahawak ang pistola, sir.
Oh. Revolver, ha?
Oh, yung thirty-eight, sir.
Oh. Oh.
Pagdating doon, sir, nakita mo yung doon nagtapok ng kuwan, ng bato.
Oh.
Nagsigaw.
Oh.
Sundalo.
Oh.
Oh, tuwag mo yun, sir.
Oh. Oh.
Oh, nagpaputok ako, sir, dalawang beses na thirty-eight.
Sabi mo, pinaputok sa kanya.
Sa kanya.
Oh.
Kanya, ba, ba, ganyan.
Oh, oh, oh.
Sabi ko, kapatid ko, sana no, tumakbo na.
Oh.
Sabi ko, oh, ginagawa ng kuwan. Sabi ko, daanan sa baba naman yan.
Oh, oh.
Ayan, dito nilagay sa taas, sir.
<clears throat> Mm.
Sabi yung bahay, sir, umakyat namin.
Oh.
Wala na, yung dalawa, sir, galing sa taas, dumaan sa bintana, tumalon.
Tumakbo din. Oh.
At pagka buksan namin yung pinto, sipa, na-abre man, sir.
Oh. Oh. Oh.
Pinto, sir, tulak, abre.
Oh. Oh. Oh.
Nandoon yung fifty, sir.
Oh.
Nakalatag yung sa trapal.
Naglinis-linis sila doon pala.
Oo, naglinis-linis yung fifty.
Oh.
Kasi do, yung fifty kali, sir, doon nilagay ito, ito nilagay.
Ilagay nila doon.
Oo, sir.
Oh, oh.
Pagkita ko yung fifty, sir, sabi yung kapatid ko, fifty.
Oh.
Sabi ko, kunin mo.
Oh. Yung bigat nun.
Oh, bigat man yun.
Oh.
Pero malaki man yung kapatid ko.
Oh, oh.
Karga niya, sir.
Oh.
Sabi niya, saan ako magdaan? Sabi ko, itong kanal.
Oh, oh.
Sundin mo lang yan pag ganyan pataas.
Oh, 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 oh.
Pasukin mo lang dyan.
Oh.
Napagpasok siya doon, sir. Kaya sinundan ko. Pero granada ang dala ko.
Oh.
Ako una.
Pero wala nang Abu Sayyaf, hindi sila namutok sa inyo.
Wala na, sir, mga mga kwan, sir.
Natakot.
Mga twenty minutes siguro, sir.
Oh.
May putukan na doon, sir.
Oh. Oh.
Nag-recon fire din na ang Abu Sayyaf.
<laughs>
Pero nandun na kami sa mga bato-batuhan, sir, sa may kanal.
Oh. Oh.
Sabi ko, paano kaya itong fifty?
Oh.
Wala yung tripod, sir.
Wala, wala.
Wala.
Oh.
Yung tubo.
Oh. Yung upper lang, yung upper.
Ginanyan ko ba yung fifty? Ah, pero sir. Ginanyan ko ba, sir? Mayroong button doon, napislit ko. Natanggal ba yung baril?
Naghiwalay. Pare. Oo, oh, oh.
Sabi ko, yan malaki, ikaw ang karga body. Ako yung baril.
<laughs> Pinatsambahan mo lang, na-disassemble mo.
Sabi, oh. Oh, sir. Ayun na, sir, tinawagan ko yung ten I B.
Oh. Oh. Oh.
Tapos, nag-reinforce doon, sir, ten I B.
Oh.
Pati yung fifty-seven I B, squad ranger din nila, sir.
Oh. Oh. Oh.
Yun ang nag-reinforce doon, sir.
Oh.
Tapos yung fifty dinala doon sa Matarling batalyon ng ten I B.
Oh. Oh. Oh.
Tapos sinurrender sa brigade.
Oh.
Sinama kami doon.
Oh.
Narekomenda sa amin si General Cimatu na mag-gold cross kami para gold cross.
Oh. Gold Cross. Oh.
Oh. Na-gold cross kami, sir.
Oh.
Tapos tama rin yung...
So, na, na, nung CAFGU ka pa lang, na-awardan ka na ng Gold Cross.
Yes, sir.
Oh.
Dalawang beses na, sir.
Oh.
Gold cross.
<laughs> Bihira yung CAFGU na Gold Cross, ha?
Oh. Gold cross ako, sir. Dalawang beses.
Oh, oh, oh.
Eh, tapos, time yun, sumama rin ako sa'yo.
Oh.
Naka-gold cross din ako sa'yo, sir.
<laughs>
Tatlo.
Oh, tatlo. Tatlong gold cross ko, sir, yun.
Oh.
Tapos, next sunod-sunod yun, sir. Nagpaalam ko sa'yo, punta akong Manila.
Oh.
Kasama ko sa awarding.
Awarding.
Oh, yun.
Oh, kami na nag-ano ng awarding mo.
Oh.
At saka yung ano mo, enlistment.
Oh, sabi ko, sabi ka sa akin, sir, kasama ka sa awarding. Yung awarding ko, sir, yung kagitingan ng barangay, sir.
Ah, ah, yung ano, oh, yung pinakamataas na award ng CAFGU.
Oh. Oh, sir. Oh, tapos yung kay Colonel Ordonez, sir, yung best cow of the year ako.
Oh. Oh, best of the year.
Oh, awarding din ako doon, si, si Gloria Macapagal sa akin, sir.
Oh.
Oh.
May picture ka ba niyan?
Wala na akong picture yan, sir.
Wala ka picture?
Oh, sir, yung awarding sa akin si Presidente Arroyo, yung best cow of the year ako, sir.
Oh. Oh. Oh, oh, oh.
Tapos yung galing sa'yo, sir, yung kagitingan ng barangay, sir,
Oh. Ah. <laughs>
nag-award. Tapos yung katatlo, sir, nagpunta ulit ako sa Manila, nagtawag sa akin, nag-file ako doon sa G one.
Oh. Oh. Oh.
Oh.
So ayan, eh, nakita niyo yung mga combat awards na, na nakuha niya.
Pa-
Uh, ngayon, uh, ang naging problema noon na dahil pumasok ka, uh, overage ka na sobra. Anong edad mo nung pumasok ka?
Pumasok ako, sir, na te, two thousand two.
two thousand three na yon. two thousand two.
Yes, sir.
Oh, so overage ka na.
Overage na ako, thirty-seven na yan, sir.
thirty-seven. So kailangan kasi meron kang at least twenty years para ikaw ay ma magkaroon ng ano ng pensyon. So hindi ka nagka-pensyon.
Hindi, sir.
Tama, no?
Yes, sir.
Oh, pero may nakuha ka pa rin na ano, yung parang mga ano mo, uh, entitlement.
Mga mga eighty thousand lang siguro, sir, nakuha ko.
eighty thousand na nakuha mo?
Oh, yes, sir. Kasi yung lang, sir, sa Pag-ibig lang, sir, pati sa Imbay, yun lang ang nakuha ko.
Oh. Oh. Oh.
Yung sa kwan, sir, wala na iba.
Oh, so ano pagkatapos noon, ano ano nang kasi nag-try ako noon na talagang makakuha ka sana ng pensyon eh.
Oo.
Uh, talaga wala dahil batas.
Oo. At sabi nila, sir, sobra na daw yung kwan ko. Dapat hanggang two thousand one lang yung, two thousand two lang yung kwan ko, sir.
Oh.
Sabi nila, sir, hindi na nila yung pina-odidikit yung papel ko sa Pinan kasi mag, magtigbag daw ako ulit.
Oh. Oh.
Yung sobra ko nakuha, bayaran ko daw yung ulit.
Oh. Oh. Ganon.
Oh, yes, sir. Kasi wala akong pensyon.
So ano na naging hanap buhay mo pagkatapos mo na, na nag-retire ka na wala kang pensyon?
Wala na, sir.
Nag nag-farming ka uli.
Doon na. Ano, farmer na lang, ano ko, sir.
Oh, pero naipasok natin yung ano mo, yung anak mo. Nagsundalo.
Wala pa, sir.
Ha?
Oh, pero gusto ko, sir, na sana makapasok yung anak ko, sir, para
Oo, kung may ano, at saka sa apo, kung may ano, kaya pag-aralin, patapusin ng college para matulungan natin yung sundalo.
para makakatulong. Mayroon ako, sir, isang anak ko ngayon na nag-aaral pa, babae.
Gusto.
Ang kanya ngayon, sir, balak, gusto niya talaga mag-aaral siya sa sa kwan, sa academic.
Ah, okay. O eh, basta pag-aralin mabuti.
Hmm. Kwan yun, sir. Kasi top din yun sa school, sir.
Nasa top sa klase.
Yes, sir.
Oo.
Lagi na sa honor yun, sir.
Ano na siya, high school?
High school na ngayon, sir.
Oh, patapusin high school, tapos itry natin ang exam sa P M A.
Hmm. Ano po? Kwan? Kasi sa next sir, mga grade ten na siya.
Grade ten.
Yes, sir.
Oh. Oh, patapusin basta pagkatapos ng ano, tapos uh, i-guide lang natin mabuti.
Oo. Uh, grade grade eight na siya, sir. Ah, grade eight.
Hmm.
Oh, pero nasa honor siya palagi, sir. Nasa top siya.
Ah, maganda. Maganda. Oh.
Pero yun talaga, sir, ang pangarap niya.
So, yun yung i-guide natin. Uh, tandaan mo, pag makatapos siya ng high school, i-guide natin. O kaya mag-first year high school siya, i-guide natin para sa pag-exam sa P M A. Kasi meron niya sa Zamboanga eh.
Yes, sir.
Ay, pa-apply natin and then ipatulungan natin sa tropa. Ha?
Kasi yun talaga ang pangarap niya. Sabi niya pa, hindi ka man nakakuha ng pensyon, ako ang magkwan dyan.
Pangarap niya. <laughs>
Pero gusto ko mag-aral ako sa academic talaga.
Ah, yung bata. Ah. Kaninong anak yun?
Akin, sir. Yun.
Ay, bunso mo. Ah, bunso.
Bunso ko, sir.
Okay, okay.
Yun talaga ang pangarap niya, sir.
Ah, o sige, sige. Tulungan natin basta qualified siya. O, makatapos siya ng college, yung age niya, walang sakit. Ano yan?
Yung panganay ko lalaki, CAFGU, sir.
Up go. Ah, okay.
Yes, sir. Hmm.
Ayan, so yun, uh, dahil wala siyang uh, pension, uh, titingnan natin pag uh, makuha yung lahat ng qualifications, requirements ng anak niya na bunso, then yan ang tutulungan natin either kapasok sa P M A o kaya makatapos ng college and then uh, tutulungan sa Officer Candidate School uh, para may pagpatuloy yung nasimulan niya sa serbisyo. Marami man siyang mga contribution sa Armed Forces of the Philippines.
Kasi, kasi, oh, sir, kasi ako, sir, kung wala man ibang kapalit, baka anak ko ang kapalit ko.
Yan. Ah, yeah, ah, tama yan, tama yan. Okay.
Siya ituloy yung trabaho ko.
Oh, ayos yan, ayos yan. Sige, pero uh, balak ko by January, February, pupuntahan natin yung ating encounter site. Uh, bisitahin natin mga tao, kaibiganin natin dahil walang personalan yon.
Yes, sir.
Yung kanilang barangay ay inoccupy ng Abu Sayyaf, kaya napalaban tayo doon, nasunog isang bahay. Sorry doon sa may-ari dahil hindi ko naman talaga sinadyang sunugin yan. At uh, yung mga uh, ano doon, mga development doon ngayon, dapat masuportahan yon dahil kita ko doon, mayroon ng mga resort doon.
Mayroon na, sir.
Ah, may resort, may Black Sand Beach ba yon?
Yes, sir, mayroon.
Oh, so gusto ko makita uh, yung sabi niyo, yung mosque doon, hindi na pinagawa, yun yung naging uh, pwesto nila, yung inambus tayo.
Yes, sir.
<laughs> uh, so balbalikan natin uh, para makita natin anong nangyari sa Basilan after many long years na puro enkwentro against the Abu Sayyaf. Okay? Ayos.